Guys, yung hipon, oh. Yung nagpalit siya ng balat. Dito ang hipon dito, guys, oh.
Ano dito?
Ang lalaki, oh.
Yan, bato.
Abot. Huli yan mamaya.
Ah, marami talaga oh. At saka yung isang bato kanina. Bato. Yung siya lang. Susuot ka po dito sa akin, ha? Nagluno o namatay?
Nagluno? Hoy, dahan-dahan. Ah, uwi kang may bukol. Aray ko. Hupyop. Maganda-ganda ang daanan dito. Doon sa pinunta namin ni Jobit nung nakaraang nagtain kami, ah.
Ang hirap, ano?
Hirap ng daanan.
Hindi ako nangangalabin. Kakatakot doon. Maaalabas ka sa bato tikid.
Bunuin na ng
Ang baba ng asa niya, laki ay. <laughs> Ay, lalaki mabitaw ka naman doon, pwede patay rin doon sa bato yun. Maganda pa'y lumabang ka na lang.
<laughs> Baka makapanabla pa, no?
Oo.
Hindi si Jubit, hindi rin matakutin. Hanggang isang linggo daw yun doon sa, kung ano.
Mm. Nangingilaw na isa-isa sa gubat.
<laughs>
Hindi bali yung mga pa, at yung ahas.
Woo! Kalalaki!
Sure ball na.
May aso.
Kanina.
Pa ito.
Ha? Nasa ilan pa yan? 11. Ito. Marami-rami pa pala.
Malayo pa ito. Mataas may limang.
Hindi sasama ulit tayo mamaya pagpandaw. Papakita ko sa inyo kung may huli yung trap natin. Yeah.
Ayan, dyan din.
Ang labuyo, hindi pa ako nakatikim.
Labuyo mo, no?
Hmm.
Parehas din lang.
Parang manok din na yung kwan.
Ito maraming tatao.
Walang suso dito, ano?
Ay, pa hindi mo asisudi na eh.
Kakapain. Mababaw na pala mga libtong dito. Ano?
Malalim na rin pala sa At dito sa'yo nagsimula natin, kung kita mataas pa roon. Eh, yung hipon dami.
Kaya nga.
Mahirap naman daw mamaya maga.
Paano pa natin? Pababa din ulit.
Ay, pataas.
Ha, pataas.
Yung ilaw na pati sa ito.
Ano inaluto kanina? Anong sa baba?
Ha?
Anong niluluto nila?
Nagkanin daw.
Ha?
Nagluto ng kanin. Eh, di, may akap na silang pumunta.
Oh, magkakainan yan eh.
Dapat hindi na sila nagkain. Karaming merindahin.
Yeah.
Wala rin. Ah.
Toy.
Ano na?
Okay na. Nandiyan pala katabi ni Papa mo. Parang may nadaan dito, ano? Yan, pataas.
Gano'n pa?
Ha?
Magkakuha ng
Hmm.
Basta sabi.
Yeah.
Mga kadulas. Huwag magdali lalo ba? Kumapas na.
Ito na yung palaisdaan, ano?
Ha?
Ito na yung palaisdaan na dinaanan natin?
Oo.
Waligis. Ay, ano nang kaingin niya, no? Pag nadulas ka dyan, dito ang ulog mo. Ano?
Dailig.
Kuha.
Tignan mo, bulig ng tilapia. Ito ko nakahuli na malaking bunso na yun.
Hmm?
Ito kami sa tayo.
Alin?
Bigyan natin ito. Ito malaking ito para nakahuli ako dito malaking katang. Pwede sa panyo aking manok ano.
Pwede. Magaling.
Pwede sa nusi.
Pwedeng pwede. Yung katandim nung kay Kuya Johnny nga. Magaling din yung kay Kuya Johnny.
Pahirapan din sila nung lalo na pag inano sa kanang gano'n.
Masakit pa ang panahon.
Pag naman pati mga medyo local ay inagulay ko na. <laughs> Bagay
Kasi lang ng patuka.
Bagay walang hataw at kaya.
Kaya mabili ko mga karling ng 500, yung gandang abuhin. Nangangagat.
<laughs> Gulay?
Isang taong kong alaga, binili ko lang yun ay,
Nababago naman ang manok ah. Ay, papanggas-panggas mula ito yung mga pahapon na gano'n rin.
Eh talagang kuhan, mula nung,
Lalo pag lagi nakakulong manok ako.
Yun man din ay, yung hawak mo kanina yun ay pag inakulong ko ay, eh, ang tapang.
Na, ang tapang pag lagi nakakulong. Yung gikwa dyan eh, nung ikaw na kondisyon ng Jubit. Ang tapang. Tadtad ako ng eh, pagtatambay ko sa likod sa tindahan, hipo-hipo ko.
Kagat. Ibig sabihin, naging sila ng tilapia,
Bakit?
pinawas dito eh.
Oo, ano?
Baka dalhin niyo sa kuhan. Ito.
Mahimo di siya na kami niya.
Sino?
Kagawad niya.
Eh, adalhin sa kuhanan.
Sa
Kagawad yung may-ari niya ay.
nadala yun doon.
Makakala sa ako noon. Ay, malayo pala mo. Ay, malayo ang lamila sa atin noon.
Sila ipiday mamaya pang alis.
Saan?
Pa uwi dito. May okasyon doon sila. 28 ata.
Kapar na ko.
7 taon na ata ng panganay niya.
Ato ba kaya tayo?
Ah.
Oh.
Oh. Ay, soy. Ah, andun lang pala yun.
Laki ano yun?
Sayang.
Eh, hindi. Alam ba natin yun? Ito yung ilalim.
Ano kami pugad.
Wala yun na ng tilapia.
Nato ka ng maliit na isda yun, ano? Ay, guys, may farm dyan, oh.
Sa mo na nang kanak sa.
Ah, uwi ang iba. Wag wala na, ha?
Ay, ito na.
<laughs> Diyan sa fish pan. Kanamo.